Yan ba oh? Nakahuli si Bibi ng bangus mga parekoy.
Daddy! Daddy!
<laughs> Kayanin mo!
Di ko na mahawa!
<laughs> Ayan, magandang umaga mga parekoy. Babalik kami ng Kayaling Nini. Subukan namin magbangos uli. Bali, ano kami ngayon? Pito kasama ng mga chikiting, dalawa. Ayan si Janjan. Si Master Busing. Baby. Si Renren nagtago kasi hindi siya nakapagtutbas parekoy. Ayan si...
Magandang umaga, Margoy.
Ayan, si Master ano.
Good morning, pare ko, good morning.
Ayaw, nandun si Lolo ni Piccolo parekoy, nandun sa likod. Eh parekoy, update na lang kami pag halimbawa nandun na kami sa ano, spot.
One siya, oh.
Doon na kami magkukubo na lang siguro kami.
May crooks diyo.
Kasi may mga kasama mga bata eh. Ay parekoy, update na lang kami pag andun na kami. Mga parekoy, dito kami. Marami na, Master?
Isa pa lang.
Oo.
Namin
Kaya sisitap muna kami parekoy.
Ako magbibidyo. Habang natin. Ay, may pare ko, may terapia, ha? Tilapia. Ah, ayun guys, oh.
Ano?
Ayan, oh. Ay, dito ngayon kami kay Aling yan eh. Mga parikoy. Ayan po sila.
Maliit eh.
Maliit. Kawawa, di ba di? Palakihin muna. Maliit guys, kaya binalik ni Daddy.
Eh.
Uy, ma! Mami! Mama!
Ayan parekoy oh.
Ma! Mami!
Jaguar, maliit.
May! Uy! Takot ako sa'yo.
Pakawalan mo, maliit parekoy.
Takot. Oh.
Piso na si Master parekoy oh. Master Yam Yam parekoy, piso na. Kadali no.
Dali na.
Ya.
Na.
Yan, pwede na. Kadali na si Master Yami pare ko. Fish on na naman.
Man!
Maliliit lang. Pwede na yan. Ano? Magaling talaga si Master Yami ngayon pare ko.
Lagi-lagi natin ang tinapay natin ano.
Lagay ko sa freezer para lumamig. Tigas eh.
Aw.
Buhay na si Master Yami yan pare ko eh.
Ang ngalan niya.
Parang ito pare ko oh. Fish on dito siguro pare ko eh.
Nga.
Ayun oh, fish on nga talaga siya. Ayun oh. Oh. Fish on na.
Tay.
Fish on na kami dito tay.
Para malangsahan tayong kamay mo, tay.
Ano naman pare ko eh. Fish on. Partida pa yun oh. Sa labas. Sa labas. Nako. Sila.
Mi, bili, bili, bili.
Mm. Pison, pison. Malaki-laki na to. Hawakan ko.
Yung nahuli mo kanina eh.
Oo. Sige pare ko yun.
Ay, mga parekoy, guys.
Pa.
Yan, nagkawa na yun doon sa ilalim.
Abang may nagkain-kain pa.
Pabawin mo yan, tatay.
Yan pare ko yun. Kadali na naman. Fish on, master. Fish on.
Daddy, nakakahuli ako.
Mm.
Parang dyan lang ba yung sa tapat mo, ah?
Sige, kain na tayo. Mahulog yung cellphone mo, mahulog yan. Dito mo ilagay sa gitna. Nakahuli ka na.
Huh?
Hindi ka pa nakahuli? Hindi yata marunong eh. <laughs> Siyempre kain ka. Kain tayo.
Ay, master.
Siyempre, ulam namin oh.
One eternity later.
Fish on pare ko. Ayan oh. Sarap yan, kadali pare ko. Mayan. Mayan pare ko.
Ay, Jaguar oh.
Jaguar, jaguar. Pison, pison.
Ito, laki.
Pison din to. Oh, pison. Ayun oh. Yan, pison din oh, pison din oh. Oh. Abaw! <laughs> Pison din.
Ito, laki.
Parang ganun tayo. Oh, ganyan ba paghuli tayo? Ganyan. Oh. Ganyan paghuli. Di yung kung ano-anong pinagagawa mo sa buhay mo eh.
Sabi sa'yo eh, tama nga yan, maghapon na yan.
Pison, pison. Pison. Wow. Yun, nakadali. Nakadali sa lahoy.
Yun o, yun o, yun o!
Aba, pison din.
Aba, bili, bili, sa bilisan niyo, bilis!
Kaya pala nahirapan ako eh.
Jokes dito kaya daw mahirapan siya.
Balok, ano na pala, nasabit oh. Ito pala, no?
Eh, siyempre, pison na naman pare ko yo. Pison si Magno pare ko yun. Magno! Pison si Magno.
Yan pa lang, Marcoy.
Ayos mo pag ano para makahuli ka. Yan pare ko eh.
Hala, di!
Yan.
Kala ko sa akin.
Fish on talaga yan tay.
Wala, kala ko sa akin.
Fish on, fish on yan pare ko eh.
Grabe naman eh. Paano kaya yun?
Nakahuli ka na? Yun, fish on. Yun, fish on pare ko eh.
Hala, bakit?
Ikaw be, nakahuli ka na be?
Hindi pa. <laughs>
<laughs>
Ano ba yan? Ang kabanding.
Nakahuli si baby oh.
Yeah.
<laughs> Hawakan mo be.
Baka mo!
Ay,
Hindi, ito lang!
Ito lang oh.
Baka mo to.
Yan, oh.
oh.
Ayungin yan.
<laughs> Nakahuli si baby pare ko oh.
Ito talaga kalaki yan.
Oh.
Ito na!
Di.
Layo!
<laughs> Kadali si baby.
<laughs> Kaso maliit.
Eh, pwede na yan, malit ka rin eh.
Yeah. <laughs>
<laughs>
Ito lang naman talaga kalaki ito eh.
Nakahuli ako ate rin.
Hinatak siya eh.
Kaya pala kanina may nararamdaman ako mabigat.
Hindi pa nga na nahuli oh.
Sumabit?
<laughs> Sa mata.
Ganon din ako kanina eh.
Sumabit. Nakahuli si baby pare ko sa ano pa, mata pa. <laughs>
<laughs> Natusok sa mata. Tapos ano, imbis na uy, eh, kuya, di. Bakit kaya may gagamba dun?
Buti nakachamba ako. <laughs> Ha?
Ano nahuli mo? Ano nahuli mo?
Maliit na isda.
Ba't hindi mo binitawan? <laughs> Hinatak yung sabi. <laughs>
<laughs>
Oh, oh! Dali ng jaguar si Amo. Ayan, piso si tatay pare ko. Kadali na naman si tatay. Parang tunay na talaga siyang tao pare ko. Oh?
Hi guys, sakit ng mata ko. Punta.
Isang piraso pala nahuli mo eh.
Oo nga, di kasi ako nahuli. Naputol yung paghuli ko nung nagising si ate rin.
Fish on. Ay!
Ito mga ayungin.
Ayungin pare ko eh.
Marami pala ayungin dito.
Doon.
Ayungin. Ay pala ayungin.
Doon. Ate.
Ano ko ng sit up na ano. Ayaw mag-ayungin ako. Yan.
Nakita ko lang dito.
May sit up ako ng pang-ayungin eh.
Be,
Yun! Oh! Oh! Bangus yan, bangus! Oh, bangus! Oh, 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 bangus, bangus!
sumasayaw ah.
Fish on si Boy Kagang Master. Fish on.
Bangus na naman. Bangus naman pare koy.
Eh di sana all.
Bangus na naman.
Yun oh, bangus. Yun, hawakan mo noy.
Eh di sana all.
Bangus naman pare koy. Oh.
Fish on, bangus, bangus, bangus.
Ako nga dyan. Madaya kayo eh.
Pare koy. Utang na kagad.
Bibitawan niya sana eh.
Fish on, pare ko, fish on.
Pare ko, isang piraso lang yung nakuha ko, maliit pa. Ayaw na magpahuli.
Ano pa huli?
Ayaw na magpahuli ng iba.
<laughs> Iba. Ano, nahuli mo lang?
Isa.
Isang
Maliit na
ayungin. Ayungin.
ayungin.
Ayun. Maliit na angler pare ko, nandito. Maliit na angler. Nagta-try siya ng magpipising kuno. Ayan.
Oy! Di ako <laughs> Daddy!
<laughs> Yatakin mo lang. Ano yung sa'yo, Dak? Masabit mo sa'yo, Nak.
Huwag mo be.
Huwag mo lang, para alam mo. Yan ba, oh. Nakahuli si Bibi ng bangus mga parkoy.
Daddy! Daddy!
<laughs> Kaya mo!
Di ko na mahawa! <laughs>
Hindi ko daw kaya. Oh. Ayun, kunin mo na.
Ika!
Pati <laughs> Sa'yo na yan.
Sa'yo na yan! Ang bigat!
Oh, para matuto ka nga eh. Oh.
Bigat?
Oh, di ba?
Oh!
Oh, oh,
Uy!
Oo.
nakahuli.
Uy!
Uy, uy, uy.
Sabi sa'yo eh, makakahuli yan eh.
Nakahuli si baby ng bangus pare ko. Yan na. Oh.
Uy, Bobby!
<laughs> Dali mo ron.
Daddy!
Dali mo ron, Kong.
Daddy, Baba!
Nakahuli si baby ng bangus pare ko eh.
Di ba naman inano sa akin?
<laughs> Oh.
Di bago tayo umuwi ah.
Oh.
Di tayo ano yung burger. Burger sa Jabili.
Jubili.
Nakahuli ka. Gusto burger.
Kadalawang ihuli isa, isang bangos.
Kanina pa gusto ko eh.
Nakaderap siya kanina eh. <laughs> Ayoko na, ayoko na. Ay, bubutasin ko yung ulo mo.
Kaya pare ko, uwi na kami. At hapon na rin.
Bye-bye mga parekoy!
Dali mo tayo.
At maraming maraming salamat sa iyong panonood.
Dali mo lang.
At huwag kayo magsawa sa aming manonood mga pare ko.
Dali mo na yun.
Hapon na rin ang oras na. Dali mo tayo pulutan natin ito.
Sige, daan na rin.
Nilakad na!
Ah, wala kami.
Ingat po, ingat po, ingat po, ingat po.
Salamat. Ay. Oh, shout out na muna.
Shout out, shout out, KJ!
Yun.
Lagar!
Okay.
Yeah, thank you.
Eh, salamat bro. Salamat bro.
Sige, sige, boss. Ingat.
Oh. Okay. Eh, pare ko, huli namin lahat. Oh. Hindi nakarami rin. Yan oh. Yan ang huli namin ngayon pare ko.
Wala akong baso.